Ika-15 ng Setyembre, taong 1857. Isinilang si William Howard Taft, ang unang gobernador sibil ng Pilipinas sa ilalim ng pananakop ng Estados Unidos at ang naging ika-27 Pangulo ng Amerika. Siya'y naunang nagtrabaho bilang huwes sa mataas na hukuman ng Ohio at hukuman ng apelasyon bago siya inatasan ni Pangulong William McKinley upang magtatag ng gobyerno sa Pilipinas, kung saan tinanggap niya ito at naupo sa pwesto. Itinuturing na maganda ang naging pamamahala niya sa bansa sa kanyang panahon dahil sa mga pagpapaunlad sa infrastruktura at gobyerno na kanyang ginawa at ang kanyang ipinakitang simpatya para sa mga Pilipino upang gabayan sila sa mga dapat gawin bago sila ay makapagsarili. Si Taft ay kalaunan naging presidente ng Estados Unidos nang siya'y manalo sa halalan matapos i-endorso ni Pangulong Theodore Roosevelt sa posisyon at nanilbi lamang siya ng isang termino. Pagkatapos ito'y nagturo siya ng batas sa Yale University at naging punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman ng Estados Unidos hanggang sa kanyang pagkamatay sa edad na 72 dahil sa sakit sa puso. Inaalala siya ngayon bilang ang kaisa-isang lalaki sa Amerika na nahawakan ng pinakamataas na posisyon sa sangay ng hudikatura at ehekutibo, at ang kanyang mga ginawa para sa Pilipinas ang naging dahilan upang ipangalan sa kanya bilang parangal ang maraming mga bagay dito katulad ng mga kalsada at bayan.